Ayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, tingnan lang po natin itong binili kong mga pagkain ng mga alaga natin. Ito yung bird seed. Kasi meron akong isang bato-bato na alaga. So, galing ako ng palengke kanina tapos nagpagupit na rin. Nabilan ko na rin sila ng mga pagkain nila. So, ayan. Ito naman sa mga aso. Ayan. Ayan, meron tayong naghihintay. Oh. Gutom ka na, Panda? Amusin na niyo. Oh. Ayan. Tapos, itong isa naman, para sa mga pusa. So, ayan guys. Wala tayong trabaho ngayon. Monday pa lang tayo makapag-start ng trabaho natin. So, sa mga alaga muna natin ang punteriya natin ngayon para may ma-upload tayo. So, ayan. It's feeding time na nila. Lalagyan ko na ng pagkain si Panda. Hindi siya nakaligo ngayon. Ayun, may bagong ano siya. Binili ko siya ng yung tali niya sa ano, ulo. Gutom ka na? Ha? Oh. Ayun, narinig na nung isa sa labas. Magwawala na siya. Ayan, kain ka na. Panda. Lalabas natin doon sa labas naman yung mga pusa. Tsaka yung dalawa pang mga aso natin doon. Ayan, mga gutom na rin tong mga kuting. Oh. Dito na oh. Yun. Ayun oh, dito. Ming.
Yun, oh, solve. Solve ka ngayon, oh. Mabango kasi itong pagkain na to, parang ano, so, tawag nila dito, parang amoy isda. Salmon. Yun, salmon daw ang tawag dito. Ayun na. Ayun na kayo. Huwag kayo mag-away. Tapos ito ilalagay natin ito sa mga lalagyan nila. Ito. Napakamahal din ng mga pagkain nila. Pagka nagkakapera ng extra pera, ayan, nabibili natin sila ng pagkain nila na dog food. Wala. Ito mas gusto niya may sabaw eh, may tubig. Kaya ako nilalagyan ng tubig para kainin na at may tubig. Kasi matitigas yung mga yan. Kaya kailangan din ng may tubig. Hintay, hintay. Maghintay. Para mamayang gabi, kahit hindi na namin sila pakainin. Ayan. Ito si Brownie. Ano? Si Brownie, say hi, Brownie. Ito, matakaw na aso to. Walang pinipili, kahit mga gulay, kinakain niya. No? Ah. Itinatali lang namin kasi for security. Baka makakagat kung pababayaan mo lang silang makakawala. Kaya tinatali na lang namin para safety sa mga tao. Hindi sila makagat. Kaya lalagyan din natin sila ng tubig. May pupo. Yung isa naman, ito si Whitey. Oh, Whitey. Si Lolo Whitey. Hugasan muna natin ang kanilang pinagkakainan.
Ayan, oh, hinarvest ko na pala yung aking mga mais. Tsaka yung mga patola, yun, mayroon na lang dalawa. Nakapag-harvest na tayo kanina dyan sa ating patola. Yung ampalaya, medyo marami-rami pa. Ayan guys, pag walang trabaho, mga alaga yung pinagtutuunan <laughs> natin para may ma-upload. Tsaka yung mga tanim na konting gulay na napapakinabangan namin pagka kulang yung ulam. Dito kami kumukuha ng pangdagdag. Halimbawa, meron kaming tirang pritong isda. Yan, no, mamitas ka lang ng bunga ng ampalaya, kaya dahon ng ampalaya. Pwede mo nang ano, ang tawag doon, dinengdeng. So, Whitey, oh, ito yung sa'yo. Ubusin mo yan, ha. Wala rin siyang tubig, oh. Ayan, minsan-minsan nakakatikim sila ng dog food. Kaya nagkakapera tayo ng konti. O, pag wala, ayan, kahit na yung mga pinapakain sana namin sa kanila, kanin, mga tira-tirang ulam. Ayan. Tapos, meron pang isa, ito. Yan, oh. Si B1, kasi isa lang siya, eh. Hindi pwedeng bato-bato eh. Si B1. Meron pa siya dito pagkain pero binili ko na na siya kasi baka maubusan na yan o konti na lang, oh. Oh, solve, solve kayo, oh. Ayan ka na dyan. Ito yung bird seed. May halo-halong ano dito, kung ano-ano.
Ito, alam nyo bang istorya ng bato-bato na to? Nahuli ko to nung nagtatrabaho kami. Hindi pa marunong lumipad. Ngayon, nakipagkarerahan ako doon sa pusa. Buti nakauna ako doon sa pusa kung hindi nasakmal na siya. Wawa naman, no? Kaya kinulong ko dito. Nahanapan ko siya ng kapartner kaso mahirap maghigilip ng mga ganyang ibon. Ayan. May mga buto ng sunflower. Ayan, parang trigo. Ayan, kain ka na. Tapos tubig. Kailangan mabilis yung pagtakip mo ng kanyang pintuan. Baka bigla siyang sumibat. Makalipad siya. Ayan o. May inumin ka na. Si B1. Ako si B1. Tapos siya naman si Whitey. Lolo Whitey. Tama na, tama na. Shh! Yan guys, oh. Dami pang mga tanim. Hindi pa natin na-harvest ang mga yan. Ayun, ayun pa yung isa. Meron pa dito. Ayun pa yung bulaklak. So yan guys, yung aking video for today. Nga po palang hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please pakisubscribe naman po. Huwag niyo na pong kalilimutang pindutin yung bell icon para updated sa mga video na aking na-upload at sa yung Pag-click din yung like and share na rin. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. God bless sa lahat.